Hello guys, balik na naman ako. Kagabi guys, nakapag-vlog ako, but konting-konti lang yun guys. So eh, isasali ko lang siya dito sa vlog ko, panibagong vlog ko. So it's a Saturday morning, ang aga pa, six plus pa lang. And ihatid namin si Kiang Kiang kasi meron pa siyang ika-third day ng kanyang quarterly uh, exams. So siya na lang uuwi mamaya after ng, kasi half day lang naman. And then kami nga guys is today, pupunta na kami dun sa shop, aircon shop sa Toledo. Medyo malayo-layo yun guys, like around one hour and forty-five minutes drive from Talisay. Kasi dito kami dadaan sa Manipis. Um, the reason why dun talaga kami as far as Toledo kami pupunta guys, dahil nga this person, this technician has been known for uh, fixing air conditioning units ng mga ganitong klaseng van. Narinig niyo yun guys? Yan. Yan yung thermostat na hindi talaga siya makapag full blast. So something is really wrong with that. That's why we are having it fixed. Now, etong taong to is very expert daw when it comes to that. He's very famous in YouTube.
Ah, ito na usubong dito.
So ang pangalan ng kanyang uh, ng kanilang shop where he is working is Kiena, Kiena Cool Car Air Conditioning. So located lang to daw sa Toledo. So nag ano kami ni Daddy, nag Google Map para mas madali. But dadaan muna kami ng um, breakfast kasi nga hindi pa kami nagbe-breakfast ni Daddy. Yung bata lang yung uh, pinaglutuan niya ng breakfast. And yung buhok ko guys is hindi ko nilungay kasi ang kulot-kulot. Kasi nga naligo ako kagabi. And mahirap guys kapag naligo ka, basa yung buhok mo tapos matulog ka. Pagkagising mo para ka talagang bruha. <laughs> Charot. Kaya ginanon ko lang yung buhok ko. Eh, karon natanggal na naman oh. Wala na kasi akong clip guys. Nasira yung clip ko. Eh nakalimutan ko rin bumili nung nagpunta kami ni Daddy, ni na Mami sa Gaisano. So ano na lang muna, yung, yung ano ba tawag doon? Hair tail na lang parang yan. So ayusin ko lang yan mamaya. So yun ang magiging uh, activity namin ni Daddy. And I'm just, pakita ko sa inyo yung aking pag-get up. So naka-shirt lang ako guys na Aero. Aeropostale. And yung, yung ano, yung square pants ni Nang Berna. So yun lang ang sinuot ko for today's lakad namin ni Daddy. So hopefully, we will have a successful, um, ano ba yun?
Fix.
Successful journey or travel papuntang Toledo para talaga ma-fix na si Jaggy. Kasi mahirap guys kapag yung aircon mo is sira. Lalo na pag malalayo yung biyahe mo and mainit sa labas. Hindi ka talaga magiging komportable kapag yung air conditioning mo is hindi fixed. So, hindi naman sa gusto namin talaga yung masyadong malamig na malamig. But what we would want is for a working uh, conditioner, uh, conditioning unit na gagana. Pasensya sa boses ko kasi kakagising lang talaga namin. And usually kapag morning, um, male voice or husky voice talaga ang lola niyo. Ano pa ba? So kagabi nga guys, nag-date kaming tatlo. Nagpunta kami sa coffee shop. Doon lang sa Abaca Baking Company sa may Banawa. Kasi nagsara na dito yung Acacia. Malapit lang sana dito sa amin. Eh, na-bored kami sa bahay, kaming tatlo. So yun, nagpunta kami doon. But, uh, sandali lang kami doon guys. Like, wala pa nga yata kami isang oras. Then, umalis kami kaagad, umuwi kami. Kasi nga, ten, magte ten o'clock na rin yun kagabi. So, yun. But insert ko yan dito guys, or yan yung simula ng aking vlog. And then, ito naman ngayon. Okay? So, balikan ko kayo guys. Sabi niya po picture. Picture. Mag-ama. Magpapagupit na daw siya guys, Sunday. Gwapo ng husband ko. Bata-bata pa akong tingnan. Hmm? Maraming tao guys. Oh, sa Abaca. It's nine o'clock na guys. ten o'clock sila magsasara. So after, pag magsara na sila, di aalis na kami. Basang-basa po yung buhok ko guys. Kaya ako mag, kaya ayoko mag-vlog pag basang-basa yung buhok ko kasi para ako sisiw. Ito nyo yan, oh. Hindi ko yan sinuklay. Kaya ako naligo or kaya kami naligo. Um, sana? Kaya kami naligo earlier ni Daddy because tomorrow maaga kami. Hindi na kami maliligo. Maghilamos na lang. And aalis kaagad kami. We'll be going to Toledo guys to have Jaggy's aircon fixed. Kasi nga, uh, may diferensya talaga yung compressor niya. Although sabi naman ng technician na nakausap ko kanina, uh, maliit na ano lang yung Sana yung i-fix nila. So hindi daw major kasi nga malamig pa rin naman siya. Kaso lang nawawala ba? Kaya meron lang daw siyang bubunutin na gano'n tapos lalagay niyang freon. Ang kinote niya sa akin na price is one two. So at least mura lang ba? Kay malayo biya yung Toledo guys. As in parang one and a half hours siguro na travel.
Thank you.
So thank you. So we're here at Abaca. Ka-Abaca, unsay ngalan ni that? Abaca King? Unsa? Wa bitaw ko kibaw guys unsay ngalan ning Abaca. Basta ako kibaw ang Abaca Coffee Shop. And then sina Ken Pai, tuwa sila sa tindahan nila Imyat. Nag-inom. Ang inan si Kuya guys nga di magpalabi. So nakauwi na di ay guys. Hindi ko pala kayo na-update. Nakauwi na akong ugangan after five days na nagstay sila sa bahay namin. So kagabi nga hinatid namin sila and we can really feel the sadness nila kasi nami-miss nila kami. Lalo na tong asawa ko. Miss niya. Miss nila daddy. Pero kailangan talaga nila umuwi kasi kawawa naman yung bahay nila, walang, walang tatao. Ay, nakaganito lang pala ako guys. Itong blouse ko na lumang-luma and naka-shorts lang. Of course, walang ibang, kasi nga wala nga akong ibang mga bagong damit, wala. Alright. So mamaya ulit guys pagdating ng order namin na coffee lang. Mm, here's my coffee guys. Cappuccino. Tiang Tiang is getting iced chocolate. Iced choco. And Daddy also is getting cappuccino.
Di mo mamicture?
Picture kami guys. Picture ka? Oh. Picture lang.
Ano ba?
Ah, ana, ana, ana. Na-picturean sa namo. Oh. Ana, ana. Kita tulo, ana. Wait, wait, wait. Okay.
Eh, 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 dito.
Okay. Uh-huh.
Eh, sibog mo, ano?
Okay.
Just then.
So, paakyat na kami guys sa uh, Manipis.
Tungong Jaclupan.
Patungong going to Jaclupan. Pero ako naman yung i-forward, i-fast forward.
Ah,
Para di madungog imong tingog.
Wala lang mga one minute.
Pwede ra sa dito mag-aircon diri man.
Mm, pwede ra.
Pero di gas.
A few moments later.
Ayan guys, so, ikabit na. So ito yung ano ni dito.
Ito dito, mao ni siya compressor dito ba?
<clears throat>
Dagko ang compressor.
Wala compressor. Mo ni dako ang compressor.
So ito yung nangyari sa amin guys.
Lagi, lagi.
So ito yung compressor namin.
Ito na basta regalo mga bata eh.
Nang nangyari guys, na ano na yung uh, parang nagas, ah, nagasgas or nahilis na guys ba among clutch ani.
Ah, makapagpunta na eh. Kana magabi eh.
So mo to iyang gitangtang, gikuhaan ra niya.
Bata daw mga fifty ba?
So wala siya pisa gidugang guys, but gitanggalan ra niya og murag
Ah, F P oh, kanang passenger van siya.
Oh, mga passenger ba kanang
Oh.
basta na siya gitanggal guys.
close.
Mo nang ay thank God barato ra, and then butangan lag freon. So one two, one two daw tanan.
Nyaw kayo.
So mo ni guys, gidayo pag ginamo ni siya gikan sa Talisay padung diri sa Toledo.
Shout out. May buntag, Pete Senior.
Shout out. Yes. So ari mo diri sa K N C no?
Kenya Cool, Car Air
Oh, Kenya Cool. Kuan guys.
Car air condition.
Oh, car air conditioning.
K N C nga ang tag-iya pa nabo. Asa na ka to? Na, nahubog ko sa sa concert sa kuan gabi eh.
<laughs>
Winston Lee oh, nahubog sa Asa na to?
So diri ni sa Toledo guys, sus naabot jud mig Toledo just to be here.
Lagi ang nabukya
So okay na guys, gitaod na and then butangan na lang siya
Di mo ko sir, manabako ko Iloilo.
Ah,
freon.
ako bukya na.
And we're good. And then mga na mi dito daddy unahan kay may pamahaw guys, gutom na kaayo.
Ako kay nagdarag ko sa sigarilyo kay sa una akong biyahe sa lagyo kayo, Iloilo, Bacolod, driver ko sa trailer niya.
So gataod na lang kay man na siya og tangtang.
Ah, de, no, gamay
So
Laay
kayo,
gitnay siya
yun.
laay ba?
Laay
Oh.
gitangtang dito dapita guys.
kayo.
Nara siya gitangtang uh, portion sa compressor.
Ako, papunta na ko, papunta na ko ato.
So walay pisa.
Ako yung undang ko, ginani mahal ka, kusog mo ko mahal.
So good, good thing. So dako kay ang lugar diri guys. Although naapod sila lagi kom kompleto ni sila diri guys.
Nata na, nata na. Ikaguliya lang siya.
So ari lang mo diri sa Toledo.
Na, tanan, problema, walay masin, Dahil mo
Shout
Yeah.
nag-machine shop.
Tatanawa ako sa imong kuan, C M D na ako sa imong kuan ma'am, sa imong ah imong page kay mo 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 kuan ko mo follow sa ko dito.
Ah, sige. Akong page. Ah. Ah, sige. Kay si Abner, pangitaan nyo si Abner Misah.
Iya ko lang. Oh. Yes, nayaplido.
Yes, apelyido with H.
<laughs> With H na siya.
Oh.
Kay gabutangan na pero H good.
Og iyang assistant pod. Kasi nga si Masis Gino?
Si Chino Works, Chino, Chino.
Chino? Oh, Chino Works.
Taga kuan na, taga saan na siya.
Oh, kung kung wa si kuan diri Boss Abner, duda sa tao.
Oh.
Yes.
Ang uban wa man duty kay nangahubog.
Pila man mo dapat dire?
Upat.
Ah, okay.
Oh, mo ba? Hmm.
Dili dili gamay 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 tanaw pero upat din na kabuok na.
Mga freelancer tong uban.
Naay siya kliyente guys, magpataod og double aircon narang mga parts diya guys oh.
Ah, daghan
As in mag-aso-aso gud guys.
maestro ko na maestro ko
So tan-aw na mo ni ron kung ayo ani.
Oh, okay. Ang maestro kay gusto niya maka-income.
Oh, ma-okay na ba eh.
Para maka para ma,
Wala ba ito
So look for
ma, ma
pandemic, wala gyud way, way sounds, way klase.
Abner Misah. I'll put his link below sa iyang cellphone number o ilang address guys sa description box.
para makuan. Okay sa to kay impa dili dili diyan malakaw-lakaw layo so
Oh, karon na ang iyang negosyo gawas nga nagmaestro kanya, sudlan sa siya oil.
And that's it. Uh, ah, so magtaod na karon og freon guys, dungagan
ah okay.
Naa na siya lubrication ang kuan compressor.
kay para samot ka bugnaw and oil.
Unsa man pagsuot sa oil?
Nako ning oil.
Suyupon ra sa iyang system.
Ah, ari ra dire.
Oh, ni suyupon na ni na ni human nag-vacuum suyupon siya.
Ah, okay.
Ano siya. So gi-freon na nog balik guys.
Preno naman to.
Oh, i-pressure pa ni.
Pressure pa na, boss? Unya asa man po na?
Pressure pa ni, pressure.
Wala pa, ilabay pa nagbalik.
Ah, ba ba balik?
Oh.
Ah.
Oh, dong palihog tag sabon dong.
Oh. Di gyud ay dali no?
Oh.
So tara, gamay kayo among makina guys. <laughs>
At least katultol lang dire.
Oh.
So gataod na sila sa aircon o sa freon guys. I-on na ang aircon. Bugnaw na.
Wala pa, wala pa.
Pali ay. So ilisan nila freon guys.
Ay lagi baho.
Ha?
Lagi baho.
Ay man.
Lain kunog baho.
Ah, wa mo ra nagandar.
Hapit na mi diri guys, mag one hour na mi diri. Tiis-tiis lang gamay. So guys, update. It's nine It's nine fifteen na guys and medyo uh, natagalan sila kasi uh, napalitan na siya ng air, uh, ano ba yun? Uh, freon, pero nawawala pa rin yung ano niya, parang sensor, parang thermostat niya. So yun, na-trace nila, andun yata sa may switch. So they're still working on it. Andyan pa rin. Tatrabaho pa sila. Mag-ano na kami dito guys. Magwa one hour and a half na kami dito. And gutom na gutom na ako. Gusto ko na kumain ng mais. Mais and balbacoa. Kasi meron daw doon sa yung nalagpasan namin.
Yan, doon kami pupunta. Sana matapos na to eh. Andun pa sila. Pinifix pa nila si Jaggy. So, Jaggy, magpagaling ka na, Jaggy, kasi gutom na si Lola mo. Guys, naa mi sa Pablo's Eatery, guys. Dapit lang din dito sa among gipaayuhan. Kapart mi diha. Lami kay ilang masudan, guys. Naay balbakuwa, tanan, kompleto. But we're getting kaldereta and dinuguan. And mais. So, dako ilang lugar diri, guys. Sa Toledo ra gyapon ni. Gutom na kay ko, guys. Nabili na ko ang kuan. Tripod sa sakyanan. Tarang sakyanan na mo. Mulabang pa ka. So, sa ako pa nung kuha balik. Kuha na ko balik, guys, so that mabutang mo na ako sa tripod. So, here's our food, guys. Tagsaming daddy o kanding, kaldereta, dinuguan, piniritong isda, suka, atsara. And then sili, and mais. Mukhang magdadagdag ako ng mais, guys, ah. And daddy, kain tayo. Busog ang lola nyo. So, shades na tayo, guys, kasi andito pa kami sa Toledo. Ah, layo pa namin. Pupunta pa kami ng Shell. May papacheck pa nam-, may papacheck pa kami dito kay Jag Jag. Kasi yun ang sabi ng, uh, mekaniko ng aircon, pero hindi na kasi technician, hindi, hindi na, hindi na niya kasi sakop yung pinapacheck niya.
Mission.
So yun. Mura lang naman yun kasi ipapacheck lang naman. So we're on our way back to the city and to uh, Abner uh, Misah, uh, care of Kian, sa to? Kay nga silang shop.
Ki
Ki, Ki, Kenya.
Kinas Kinyas Kinyas Air Car Aircon
Kenya's uh, yeah, car air conditioning shop. Diya lang sa may Toledo, guys. Daghan kayong salamat.
Magsaysay Street.
Saya sa Magsaysay Street. Daghan kayong salamat. Although tuyoon kaayo ang ilang lugar, but he was able to fix our A C problem. So saludo ko sa imuha, Sir Abner, and hopefully wala na yung mga guba-guba.
Highly highly recommended that.
Ha?
Highly recom- recommend.
Yeah, so we highly recommend guys sa mga taga Toledo, taga Talisay, or maski dari lang sa Cebu guys. For all your air conditioning needs. Tawagan lang siya. I leave the I leave his number down in the description box guys. Okay? Guys, bad news talaga. Ay, pumutok na naman yung fuse namin guys. So naiwan ako dito sa sasakyan. Si Daddy nagkumuha ng rescue. Buti na lang guys, malapit lang kami dun sa may Haklupan, wherein malapit kami dun sa shop ng kakilala namin na mekaniko si Melvin. Eh kaso, walang sumasagot sa mga tao niya. So kinailangan akong iwan ni Daddy. He rode a motorbike papunta dun sa shop nila. Then papuntahin dito yung mekaniko nila guys. Kasi nga wala na ano talaga, duda namin yung radiator fan niya, nag-ano talaga, nag-overheat. Kaya kahit ilang beses kami magpalit ng fuse, hindi talaga siya, hindi talaga siya, I mean, um, isang beses, dalawang beses, tapos ano na naman, sisi, masisira na naman. So we need to uh, check on the sensors daw. Sensors na nagko-cause ng ganito guys. Ang init-init. Buti na lang kanang makulimlim na dito at ako lang mag-isa guys. Ayan, samahan niyo ako guys ha. Doon sa ibabaw guys, ayun na yun. Bukid na yun doon. Tapos nag nagsarado lang ako ng windows ni Daddy dyan, yun sa kanya. Dito lang sa passenger side, side ako nag-open. Ay, nakakatakot guys. Ako lang mag-isa. <laughs> Ay, talaga tong sasakyan to. Ay, pag second hand talaga sasakyan mo guys, makakaranas ka talaga ng mga ganitong klaseng problema. Pero kukunti na lang naman yung mga problemang ito guys. Buti na lang talaga. Hindi yung major talaga, yung makina. Hindi, hindi yun ang problema. Ay, ang tagal ni Daddy. Sana may makuha siyang mekaniko doon. Kasi may nakontak na kami. Yung tao nga ni, ni Neil daw yung pangalan. Yung papupuntahin ni Melvin dito kasama si Daddy. So pag umandar ito guys, diretso kami kaagad sa shop naman nila. So dalawang shops na yung babayaran ko guys. Yung first shop is, agoy, lowbat pa talaga. one two yung nabayaran namin kanina. Tapos ngayon, ewan ko lang kung magkano itong mababayaran namin. Ay, lowbat pa talaga guys. Hindi pa ako nakapag-charge. Sige, mamaya na lang uli guys, i-update ko kayo. So guys, update. Finally, na-rescue din kami and fuse nga. Uh, may, may fuse na nasira. So nakabiyahe kami guys papunta dito sa shop nila. So we're here doon sa shop nila nung nag-buff, nagpa-buff kami ng mga ilaw namin. So andito kami, bumalik kami sa kanila kasi malapit lang, on the way lang talaga. So i-check niya yung mekaniko na nagpunta doon na nag-rescue kung kailangan bang palitan ng radiator cap or what's causing the, the uh, overheat para at least wala na talagang problema.
Ang problema lang ngayon is hinihintay lang na ma-cool down yung makina kasi masyado pang mainit, hindi pwedeng hawakan. So, hintay-hintay lang kami guys. Anyway, it's still one o'clock pa naman. And tapos na naman kaming kumain ni Daddy, so okay lang. Eh, naka-charge ako ngayon guys, kaya uh, hirap. At tapos nakaihi na ako, yay! Gusto ko pa sanang mag-jebs kaso wala silang tubig. Ayan yung banyo nila, oh, dyan. Walang tubig guys. So hindi na, umihi ako guys, hindi ko na yung flinash. Walang tubig. So, done na guys. So, ang radiator cap, yung goma niya guys, ang may problema. So, na-fix na. We paid three eighty for the, ano, ang coolant na lang dong! Ang ano na lang, three eighty for the cap. And then labor niya, we will give one thousand na lang lahat guys. Kasi nirescue biya niya kami. Ang layo biya nun.
Okay na? Aw.
Coolant na.
Apa? Wala pa.
So, after nito guys, magpapalinis kami kay Jaggy. And then maggrocery ako konti guys, kaya wala na talaga akong mga sabon. Haway ayo painit diya da. Init kayo. Ang init guys, mag-aalas tres, alas dos pa lang yata. Guys, I'm here at Star Mall. Magji-jebs muna ako guys. Grabe. Si Daddy iniwan ko sa car wash. Nasa tabi lang ng mall. Hindi ko na talaga kaya guys. Swear. Makuyapan ako guys sa, sa kaka, ka-jebs. Maghanap ako ng C R dito. And dito ako magsasabog ng lagim. <laughs> Bahala sila. Ano ba namang escalator to guys? Hindi pa naman gumagana. Napurdoy na ba si Star Mall? <laughs> Nasa second floor daw yung ano guys, C R. Guys, I'm back. Wala na ako lipstick. So tapos na ako mag-jebs. And dumaan ako sa Chowking. Tapos na kami kumain ni Daddy ng siopaw. And kasalukuyang nilinisan si Jaggy. Ang dumi-dumi, ang dugyot-dugyot mo, Jaggy. Inis talaga ako kay Jaggy today, guys. Para akong mama na ng luod ko sa iyaha. So, ang dami niyang problema. Ang dami niyang problema sa mundo. <laughs>
Bulda.
Done with our car wash. Ang linis na ni Jaggy. Good job. Ayan. To ngayon, guys, last stop is Pure Gold.
Kuha, nakuha na.
Yeah, nakuha gyud siya. Sinaw kayo. Pure Gold na kami, guys.
Asa, diri sa.
Mag-grocery kami. Para next week, hindi na kami lalabas.
Oh, nangawa lagi diri.
Ang Okay.
No, nanguha.
Ang imong.
Yung pangkuha.
And we're home, guys. Finally, after twelve long hours in the road. Dumating din kami. So, Jaggy is okay now. Wala nang problema kay Jaggy. Nakapag-grocery na rin kami. Pakita ko sa inyo yung mga delata namin. Ayun, marami. Yan, marami. And then, yung cold cuts namin. Ayan, mga bacon, mga ganyan, ganyan. This would last us for fifteen days. And then, ito naman guys, yung tatapusin na lang namin ng mga karne. Oh. And bumili ako ng mga toiletries kasi nga wala na kaming toiletries. And si Kian, pagdating namin, wala siya dito sa bahay. Ewan ko, baka naglakwatsa na naman yung batang yon. And Daddy is there. Very tired. Are you tired, Daddy?
Yeah, I'm tired.
So we'll end our vlog for today, guys. Sa uulitin na naman, kapag may time ako, magba-vlog na naman ako, guys. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat tayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Mwah! Babush sa kanila, Dad.
Bye-bye.
Ma- baka mag-mask ako ngayon, guys, kasi medyo dry yung ano ko. Dry yung aking uh, face. And bumili ako ng salamin. Yung maliit na maliit na salamin. Para paglagay ko ng aking lashes. Alright, bye-bye, guys.